Magandang umaga, mga kalodi. Andito naman tayo sa ating babuyan. Andito tayo sa ating mga alaga. Ito yung baboy na nanganak natin dito, dalawa. Ito yung mga biik. Yung mga biik nila. Ito mga wala pa 10 araw ito. Yung bago lang ito na ipinanganak. Ito, hindi maganda ang paglaki niya kasi dumadaan ng pagtatae. Kaya maliit-liit lang, hindi masyadong malaki. Ito sobra na itong 15 days. Malaki na ito, matanda. Itong dalawang buntis natin kasi yung nakaraang araw, may nagsabi sa atin na may lunar eclipse daw. Kasi dito sa amin, pag may eclipse, ano daw, tapos may buntis ka na mga baboy, kailangan daw na batuhin ng bulaklak na may halong tubig. Kasi pag hindi daw natin ginawa, baka daw makunan yung mga buntis na baboy. Kaya sumusunod naman tayo. Ito, binato natin ng bulaklak. Ito yung bulaklak na kita natin dito na sa kanal. Yan. Kasi ito dalawa, buntis to. Hindi pa naman to, tagal-tagal pa naman to maanganak, pero buntis na to. Lagpas na to isang buwan. Hindi naman naglandi, sigurado na to buntis. Pero dahil sa mga sabi-sabi dito na pag may eclipse daw, yung mga buntis nating alaga, kailangan daw natin batuhin ng bulaklak na may halong tubig. Ganun kasi dito sa amin, sa mga naunang tao sa amin, dito sa aming lugar, ganyan yung paniwala nila na ang lahat na mga ano natin, mga alaga na may nagbubuntis, pag may dumaan na mga eclipse, kailangan talaga batuhin. Kaya sinunod natin. Kasi dati na mayroon tayong buntis dati, tapos nadaanan ng eclipse na yung isa nakunan, parang totoo yata yung sabi-sabi sa mga naunang tao. Kaya sumusunod din ako pagkatapos noon, pag may eclipse, binato ko na kaagad yung bulaklak yung mga aking alaga na buntis. Kaya Ngayon, dito na, bato na natin bago natin pinakain. Baka sakaling totoo naman, kasi yun ang paniwala nila. Ito yung ating mga baboy dito. Ito lang yung ating buntis dalawa kasi yung iba na rihit. Tapos yung iba pang mga inahin natin ito nabenta na kasi ilang beses na yun na EI natin hindi nabuntis, tatlong beses kaya bininta natin. Tatlong inahin dito na binta natin nung nakaraang buwan. Eh, tapos wala pa tayong kapalit kasi naghanap pa tayo ng magandang lahi na ipalit natin dito sa ating naibintang baboy. Yeah. Ito na lang. Maraming salamat sa lahat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Maraming salamat sa lahat ng aking